Hello traders, this is Jonee at welcome muli sa 1 Minute Market Mastery Pinoy Edition. So ngayong araw, pag-usapan natin ang isa sa madalas na hindi pinapansin pero napakahalagang bagay sa trading. Ito yung pagkakaroon ng daily bias. So kung wala kasi nito, parang basta ka na lang pumapasok sa mga random galaw ng market, lalo na sa intraday charts. Ang daily bias kasi para yung compass. Pinapakita nito ang predominant na direction or intention ng market. Bullish ba or bearish? Para ma-align mo ang mga trades mo sa big picture. Kung lalaktawan mo kasi ito, para ka nagte-trade laban sa flow ng market. At doon kadalasan natatalo ang karamihan ng mga traders. Ang mga professional, hindi yan nanghuhula. Sila ay umaayon sa flow ng market. Una nilang kino-confirm ang daily bias bago sila bumaba sa mga intraday time frame para mas eksakto ang entries nila. Ang bottom line nito ay ang daily bias ang nagse-separate sa mga baguhan at mga professional na traders. I-confirm mo muna yung overall direction ng market, saka ka mag-execute ng may kumpiyansa. And that's 1 minute. Like and follow for more 1 Minute Market Mastery.